Samantala sa karagdagan pa nating mga balita sa araw na ito ng Martes, pakinggan po naman natin ang pag-uulat mula sa himpilan ng DWJO, ang Spirit FM CMN Infanta Quezon.
CMN Live Nationwide.
Aris Mendoza, magandang araw sa iyo.
Magandang araw, Ariel, at magandang araw, Pilipinas. Wala nang buhay at halos naagnas na nang matagpuan mga kinaukulan ang bangkay ng isang lalaki sa dalampasigan ng Barangay Malapad, Real, Quezon. Kinilala ng mga tauhan ng Real Municipal Police Station ang biktima na si Ronel Rodriguez Aka Casio, 33 taong gulang, may asawa, dalawang anak, naninirahan sa naturang barangay. May mga nakitang saksak sa likuran ng biktima at hinihinalang pinagtataga pa ito. Ayon sa asawa ng biktima, Huwebes ng gabi, sinundo ng dalawang lalaki ang kanyang mister at nagpaalam pa ito na huwag munang kumain at hintayin siya at makabalik. Bandang alas 10, pero alas 11 na, hindi pa bumabalik ang kanyang mister at pinaghahanap na nito. Naipost pa ng babae sa Facebook nung nakalipas na araw ng Biyernes na nawawala ang kanyang mister at humihingi siya ng tulong upang matagpuan ito. Sabado na ng umaga nang makita ng mga kabarangay ang bahagi ng katawan nito na nakasingit sa mga bato. Agad naman tumawag sa pulisya ang mga opisyal ng barangay sa Malapad at iniahon ang naturang bangkay. Hinintay pa na dumating ang mga operatiba ng Scene of the Crime Operative na siyang gumawa ng investigasyon. Dinala naman sa punerarya ang bangkay ng biktima. Hindi pa tapos ang investigasyon ng SOCO habang sinusulat ang balitang ito. Samantala, kaugnay ng anibersaryo ng pagkakatatag ng Bayan ng Infanta, babaguhin ang taon ay magiging 415 taong founding anniversary ng Bayan ng Infanta. Katana at tuklasin ang yaman ng Infantine, patuloy sa inihayan ngayong 415 founding anniversary. Ngayong araw na ito, April 16, ay pagpapatuloy ang ihayin ng Serbisyo Caravan na dito ang mga serbisyo ng iba't ibang mga tanggapang pampamahalaan dito sa Infanta Social Center. Kasunod ang Culinary Heritage Training, ang Invitational Basketball Game mamayang gabi. Sa bukas na ng Miyerkules, tuloy ang Serbisyo Caravan. Ganon din ang Invitational Basketball Game. Sa Abril 18 ay ng Serbisyo Caravan at ganon din ang Job Fair sa Niyugyugang Training Center sa Barangay Kumon at tuloy ang Invitational Game. Sa darating na Abril 19 naman ay tuloy ang Serbisyo Caravan at ang Invitational Basketball Game. Sa Abril 20, gaganapin ang Gabi ng Kabataang Infantahin dito sa Infanta Town Plaza na pangungunahan ng SK Federation ng Infanta. Sa Abril 21, ang gabi na ikatlong lahi o Battle of the Queens dito rin sa plaza. Sa Abril 22, ay gaganapin naman ang araw ng mga magsasaka at mangingisda o Farmers and Fisher Folk Field Day dito sa Liwasang Bayan. Ganun din magkakaroon ng dog show at ang gabi ng barangay o Barangay Night. Sa Abril 23, Bingo Fiesta Pinasaya for a Cause. At sa Abril 24, ang Drum and Lyre Dance Competition sa Infanta Central School at ang gabi ng Indakan o Sayawang Bayan dito sa Plaza. Sa Abril 25, ang kapistahan ng mahal na patrong San Marcos ay magkakaroon ng Blessing of Church Bell. Ito ang landmark sa Cathedral Morgue at ito ay palatandaan ng pagkakadating ng Kristyanismo sa bayan ng Infanta. At ganoon din ang sama-samang pagkain ng suman sa plaza, gabi ng paglalayag at kasiyahan, musika, sining, kultura at kasaysayan ng Infanta para sa formal na pagpasasaya sa 450 founding anniversary. At sa Abril 26, ang gabi ng pasasalamat ng stakeholders Bill Night dito sa mga negosyante ng bayan ng Infanta. Sa Abril 27, ang gabi ng sayawan, ang Hayin Dance Sport Open Competition na gaganapin naman sa Northern Quezon Auditorium sa Barangay Tumon dito sa Infanta, Quezon. Yan ating balita mula dito sa DWJO Spirit FM Infanta, Quezon. Aris Mendoza nag-uulat para sa CMNPilipinas, lakas ng katotohanan.
Maraming salamat, Aris Mendoza, mula po naman sa himpilan ng DWJO Spirit FM CMN Infanta, Quezon.
CMN.